Nakalap na chika ni Mama Ogs, Julia Barretto sinusuka na raw ng network. Galit sila lahat sa pangbabastos kay Kim Chiu. Dedma kahit kilalang artista. Mas mahal nila itong si Kim Chiu, patuloy na nagiging humble bilang artista. Mapagmahal sa pamilya, never nagkaroon ng mga issue. Isa sa dahilan kung bakit mahal din ng management. Never silang na-stress, napakabuting bata. Malaki ang tiwala nila rito. At noong nagkaroon ng pagkawala ng prangkisa, isa si Kim Chiu sa nanindigan para magpatuloy sa network. Marami man nag-o-offer sa kanya na lumipat sa ibang istasyon, mas piniling hindi bumitaw kahit walang kasiguraduhan na mananatili pa rin ang kasikatan. Ngayon na nalagpasan na ang problema, mahal na mahal nila si Kim Chiu o mas minahal pa. Isa iyan sa pinakamalaking ambag sa Kapamilya Network. Malaking pilay once na wala iyan. Unlike kay Julia Barretto na napakaraming issue. Ayon pa sa isang komento. True, ramdam namin, simula kay Direk at Miss Cory. Every time nga na may event si Kim Chiu, present sila palagi. Ayaw nilang nawawala. Super love nila. Ayon pa sa isang komento. Grabe din talaga kapag maganda ang ipinapakita mo. Maganda din ang balik. Maraming manghihinayang kay Kim Chiu dahil very talented and genuine person kaya inaalagaan ng husto. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Maging kayo ba ay sang-ayon din sa chika na ito? Anong sa inyo rito?